Tingnan nyo to, ang ganda. Pero nasusunog na sila sa ano. Nasusunog na sila sa init ng panahon. Ayan o. Ganda niya, no? Nasusunog na sila sa ano, sa init ng panahon. Wala akong magawa kanina, nakita ko ito. Ang ganda-ganda, tignan nyo. Ang ganda niyang pagmasdan.
Pati ito, ang ganda, oh.
Tapos itong halaman na to, hindi ko alam kung anong pangalan nitong halaman na to.
Picturean mo nga ako, te.
Ang ganda rin.
May dala akong cellphone, binalik ko. Te.
Hindi ko rin alam kung ano ito.
Hello. Picturean mo ako doon, te.
Dami nilang century, oh. Tingnan nyo to, oh. Ang ganda. Ito yung tinatawag nilang ano, yung century. Yan siya. Ang ganda niya. Ayan po. Ganito siya sa umpisa. Tapos, magiging ganito. Tingnan nyo yung tanim na yan, guys. Oh, ang ganda. Ang ganda niyang puno. Hindi ko alam kung anong puno yan. Basta ang ganda niya. Ang ganda na puno. Titingin nga ako sa Pilipinas at magtatanim ako niyang ganyang puno. Sobrang ganda niya. Oh. Ayan. Nandito na naman ako. Ito na naman yung view dito. Sa sobrang init na aano na yung mga bulaklak sa sobrang init ng panahon. Nasusunog yung mga bulaklak ng eskarlatina. Ayan, no. Lagi ano na sila. Pero ito talaga, trip ko to talaga tong punong kahoy na ito.